Hi guys! Welcome to my vlog. Good morning, good morning po. Nandito po ako sa Infanta, Quezon. Kila Ermaline, Tena. Ayun po sila oh. At dito naman ang kay Nels, kay Maring Nels. Actually po, mga kumare ko na sila. Yes! Inaanak po namin yung isang pamangkin nila sa kasal. Kaya ngayon naman po ay we're heading to Nels Fish Fun. Mag ano kami, nag happening sa Fish Fun. Yes. Finally, natupad po namin ang aming pangarap na makita ang mga taga-Infanta. So, let's go. Papunta na kami sa Fish Fun ni Maring Nels. Yes. So, it was so fun. Nakita namin ang mga Tena at mga Villanueva. Kaya maganda. Good morning, good morning. I'm back here at Christine's quarter. Ito sila, oh. Getting ready to go.
Halika. Mamaya, antay sa tita.
Vlogger po kami.
<laughs> Una na kayo dun, Mare.
Ay!
Nandun na sila ate.
Baba muna. Sila muna sasakay kay
Ha?
Oh.
kakalungin.
Thank you.
O, sige.
Thank you. Ay, good morning.
<laughs> Good morning.
Ano na, mahal? Oh, ayan na. <laughs> Good morning.
Akin ang ihatid yung nagtatain.
Maloy, pwede ba ako maupo sa bubungan? Tabi tayo. Oh, sige. Obo, bida oh. Nakakatakot pumunta rito, oh. Puro camera, oh. Oh.
Ay, dito na lang sa loob ito ah.
Ito ang bahay ni Maring Huya. Yan ang kanyang manugang.
Ay, hindi tayo maglalakad ito.
Ay, magtatricycle po tayo at medyo malayo po yung parking.
Magbaga na lang.
Ito ang kay Nels, Maring Nels.
Kung sa ilog may lang ah, pero yung distance natin.
Ito yung kay.
Ay, malayo.
Ano nga pangalan ng isa dito?
Ate Jacqueline po tayo si Ate.
Ay, si Jackie. Oh. Yan po ang kanilang tahanan. Ito naman kila Ermaline. At yun sila, tipon-tipon every morning.
Hello, Dudot. Kamusta? Dot,
Bihira na busy sa school, no?
ang galing mo palang mag-drums.
Ay, nagdadrum siya?
Bilib na bilib ko. Siya, nagda-drums ng maraming drums.
Ah, yung ano, yung...
Quadro.
Ang galing.
Pero hindi ka nagdadrum sa music.
Ay, pag may banda lang.
Oh, pero marunong ko tumugtog.
Balik na rin yung upuan mo para hindi ka mainitan. Mainit, umusog ka rito sa lilim.
Marunong ako mag-play niya. Marunong ako mag-drum, marunong ako mag-guitar, bass.
Ayan na ang kumari kong ready na.
Marunong ka?
We're getting ready to go to Fish Pan.
Wala kayang school ngayon, ah.
At marami na po malapit na po mag-graduate mga grade.
May bakasyon na naman. Parang baligtad na ngayon ng bakasyon. Dati ang bakasyon is March. Ngayon ang pasukan nyo, ano na?
August na po ang pasukan namin.
Oo, oh, binago na, no? Iba na ang pasukan nyo.
Ayan yung famous na Apriline. <laughs> Sexy, di ba?
Bayabas girl.
Maganda, di ba? O, sinabi ko na sa inyo. In person, maganda po talaga si Apriline.
Maganda naman sila lahat.
Paki-subscribe niyo po ang kanyang vlog. Anong vlog mo?
Bayabas girl po.
Bayabas Girl. Eh, sa kanya naman, anong vlog mo?
Ninay Angie.
Oh.
Angie Ninay po pala.
Angie and Ninay, binaliktad niya pa ay.
Pero lalabas din naman eh.
Uy! Baka hindi malaglag, Brad. Ayun na, doon naman tayo sasakay.
Napakababait po nila dito. Kahit po hindi nila kami kakilala, yung pong welcome nila sa amin ay napakasaya. May matching pakain pa, sobra-sobra. Ang babait po nitong pamilyang ito. At talagang siyang-siya po ako at nakarating ako dito sa Infanta, Quezon, dito sa Purok Gumamela. Kila Ate Nels, kay Maring Nels, kay Maring Ermaline, kay Maring Christine, kay Maring Huya. Nasa si Maring Huya?
Nandun na po sa palesta.
Aba, nauna talaga, lagi nangunguna po yun.
Ganyan po sila ka-close na magkakapatid. Talagang very close sila.
Yung lupa raw nila dito, only 500 peso per square meter lang.
Parang, oh, mura.
Mura. Sa Bicol, ang per square meter, 1,700, 2,500.
Oh.
Ay, si Bal. Ayan si Bal.
Tignan mo si ano. Si Adjaw, oh. Binibidyo ko, oh.
Ayan si Bal, ah.
Good morning, Bal. Ayan po si Ma'am Grace.
Ako ay papasok ng huli.
Oh, no. Lagot.
Basta po sasakay ka sa bangka.
Oh, sure. Ayan po ang famous na Ma'am Grace ng Infanta, Quezon. Mabait pong guro yan. Kapareho ko siyang guro.
Ah, teacher din po kayo.
Grade ano?
Oh, sige.
Ayan po si Miss Adjaw. Kuha ng kuha ng video ko, oh.
Estel. Sino ang kapitan?
Wala pa sa
Hindi, apo. Apo lang.
Pwede po yung
Masarap, masarap po yung mangga, no?
Anak lang. Yung dala namin sa manugaw na ganito, hindi
Sarap ang buto na yan. Yan po yung maliit pa, hindi pa yung pinakamalaki.
1-9. 1-9. Yung kay Tia.
Ito po talaga sila nag-aalangin.
Kagulo na naman po sa mangga.
Banana.
Ah, may balot.
Sila po talaga nagbiyahe pa. From Lucena.
Ayan po ang pamilya dito sa Infanta. Ayan si Boss oh.
Walang bunga yun ngayon. Nanabunga ito nasa gilid ng
Ayan. Ayan si Christine.
Nakaabot na po ako ng Bicol.
Ano?
Dito ay ano, 12 hours.
12 hours.
Para po kami mabisita.
Ay, iyon pong inyo mas dulo pa ng Bicol.
Hindi papunta dito, 12 hours lang din. Mm. Kaso wala na kasing biyahe papunta dito. So nag-stay kami ng Lucena.
Lucena.
Yeah.
Tumulog po muna kayo doon.
Mm.
Walang choice.
Nanay, pumirma ka na din diyan yung kay Mama.
Sa Lucena pala ate, hanggang 5 na lang.
Sino luto? Escabeche, masarap yun.
Galing po. Ay, oo.
Tain.
Ang kamahalan mo
Kumain
Tain.
kapatid.
kanina.
Masarap na. Medyo may tamis.
Hoy, mani daw! Kung kayo kukuha ng mani.
Ba't ako tatagay wala naman laman, aba?
Sa Ate G, sabon. Halika dito!
Sino, sino?
Si Jess, sino kumanta ng bakit pa?
Si Jess sa Saragosa.
Si anong oras sila dumating? Alas 3.
Gusto po namin basa.
Oh, sis, alas 3 na baga. Oh, alas 3 na baga.
Oo, sila dumating alas 3. Uy, mani daw, ate.
Tayo mauuna.
Kapatid pa din nila.
Opo.
Mukha ka daw, ate.
Guys, would you believe? Ito raw ang aking twin sister.
Tilat, gusto ni Tilat. Kumaka Tilat.
Sila po yung mga nawawalang kapatid ni Leila de Lima.
Kanino? Kaninong kapatid? Pakiulit, pare.
Leila de Lima. Kay Leila de Lima.
Inday, tawag ba Inday?
Laylay Dilema.
Sino yun?
Yung nakulong na senador.
I don't know her.
Nasa DOJ.
Ang tawag po namin kay Tia, si Senador Leila de Lima po.
Ah!
Yung nakulong.
Sino yun?
Yung nakulong.
Hindi may lagi may alam pa yan eh.
Ah.
Yung dating DOJ secretary.
Yung laging...
Si Leila de Lima.
Ah, yung Ilocana? Ilocana yun, di ba?
Uy, may nagtatawag. Ha? Sarap yung escabitse. Ako
Nalukso pa nga daw yung mali.
Justin pala.
Oh, yan na, palang kalaban natin. No, fight!
Ay, si Aling Diga, nasa yawan eh.
Ano mo?
Hilahin mo ang kumare. Ay,
Ay, hindi ako marunong!
Hoy, Karuday! Dapat tayo ni Ruday. Tatay, hoy, ni Ruday. Tatay.
Papaalam na po ako sa Infanta, sa Purok Gumamela.
Hindi na maliligaw.
At napakarami pong pauwi sa amin. Merong alimango from Bossing and Maring Nels. Yung inaasam-asam kong matikman na ano nga yun? Sinantol.
Yeah.
Natikman ko rin po sa wakas at may nakapatong na pampa-short
Life.
Short life. Ay, hindi. Masarap po yun. Sugpo. Thank you, thank you, everyone.
Okay, ingat po kayo.
I am so really, really happy. Kasi natupad na yung pinangarap kong marating na lugar. Infanta. So success! Nakarating ako sa Infanta. Yes!
Kaya mabuksan mo yan natin si Bella.
So, magandang buhay, everyone! Mwah!